Sa mga hindi pa nakakaalam, alam nyo ba itong tapsihan na ito na nag-iisang O G na tapsihan dito sa buong Parañaque na kahit sino atang tanungin mo kung saan may masarap na tapa ay dito kanila ituturo. Simula pa noong nineteen sixty hanggang sa ngayon ay wala pa din daw pinagbago ang lasa ng tapa nila dito. Kaya kung ako sa'yo, kung hindi ka pa nakakakain dito ay tara na dito sa may Matis.
Hi, hello sir.
Hello sir, good evening po.
Sir, bali balita ko, ah, dito daw sa Matis yung may pinakamasarap na tapa.
Welcome to Matis. Yes po, yun po ang bestseller po namin.
Talaga sir?
Opo.
Gano'n na ba katagal tong Matis sir, dito sa Parañaque?
Ah, sa pagkakaalam ko po, sa uniform po po, nakalagay ay since nineteen sixty-four pa po.
nineteen sixty-four, so mga fifty-nine years, ganon.
Mga ganun na po.
Yung pinaka-bestseller niyo talaga dito sir, tapa lang.
Tapsilog sir, tsaka barbecue.
Barbecue. Tag magkano naman po yung order ng tapa sir?
Ang tapa sir, pag tapsilog sir, one forty na po ito.
Apo.
Pag, pag tapa lang po, ninety-five.
Kapag tapa lang, ninety-five. Ayun, sige sir. Ah, yung tapa niyo sir, simula nung una hanggang ngayon, gano'n pa rin yung timpla?
Consistent po yan sir.
Sir.
Ganun pa rin po talaga yan.
Sir, ano oras po kayo nagbubukas dito?
seven po ng umaga sir hanggang, hanggang three A M na po. Dalawang shift.
Sir, order na po ako na ito, saka yung barbecue. Yung barbecue sir, magkano po order niyo? Ah, thirty-five.
thirty-five each po.
Wala pong rice yun.
Wala pa po sir.
Sige, sige po. Order na po ako ng ganito sir.
Opo, okay.
Sige sir. Masarap talaga to sir.
Masarap yan sir, garantisado po.
Subok na talaga.
Subok po, legendary po yan.
Eh, sige po. Uh, thank you.
Thank you.
Three, go. At ayun guys, so, andito tayo ngayon sa may Dongalo, Parañaque. Kinainan na natin guys yung pinaka-legendary. As in legendary talaga yung sa tapsihan. Ito yung Matis guys ha. Kung taga Parañaque ka, kahit nga taga, taga Pasay, alam na tong Matis na to eh. So, deny natin syempre yung kanilang legendary na tapa. Ayan guys, so imagine niyo yung tapa nila dito guys. twenty to fifty na uubos nila. Tapos nineteen sixty-five pa, nineteen sixty-four, doon sila nag-start. Bukod sa tapa, bestseller din sa kanila yung barbecue nila. Ayan. thirty-five naman tong ganto. Ayan. Pero bago tayo magtikiman, shoutout muna sa Grain Smart Rice Coffee. And guys, uh, napaka sustansya na ito. Ang daming mga gulay. Ayan. Tapos itong uh, kape na gawa sa rice coffee. So, gawa siya sa ano, sa rice. Ayan. Sa mga hindi pa nakakatikim, order na kayo. At syempre, at kung naghahanap naman kayo ng staycation dito sa Parañaque, try nyo na dito guys sa Dream Stay. Legit na legit yan. Uh, affordable. Ngayong February, kung naghahanap kayo ng date, para maiba naman yung date nyo, try nyo dito guys. May wave pool, saka White Sand Beach. So, start na tayo. Oo, yung tapa nila. Ah.
Hmm. Ang sarap. Grabe. Ngayon ako nakakatim na ganitong klase ng tapa. Nakakakain naman tayo ng mga masasarap na tapa. Pero yung lasa niya, compare mo sa ibang masasarap din na tapa, iba. May sarili siyang sarap. As in yung, yung parang generic na lasa ng tapa, medyo malayo yun sa ganun. Sarap na ito guys. Saka ang lambot. Iba yung timpla na ito. Sarap. Hmm? Hindi siya yung tapa na matamis, na ma- mamantika. Tamang-tama lang oh. Hmm. Solid. Kasama pang egg. Ano? Yung ganito guys, one hundred forty. Hmm. Hmm. Kasi barbecue. Tignan natin. Hmm. Malinamnam din. Pero mas bet ko itong tapa. Lalo. Itong Matis na to, almost fifty-nine years na siya. Hindi mo na pwedeng i-doubt o kung masarap ba to, hindi. Kasi hindi naman to tatagal kung hindi to masarap. So talagang tinatangkilik siya ng mga taga Parañaque. Sarap. Sa mga hindi pa nakakatikim guys ha, halos karamihan at ang mga taga Parañaque nakakain na dito. Sa mga hindi pa nakakatikim guys, dahil na kayo dito guys sa Matis. Try nyo yung tapa nila sa aking barbecue. Open naman sila araw-araw. Simula alas siyete ng umaga. Okay guys, maraming maraming salamat. Enjoy ko na to. Thank you.